Magandang araw mga kamagsasaka. Ako si Mang Juan. Alam nyo ba na ang maling paggamit ng pestisidyo ay maaaring makasama sa ating kalusugan? Kaya mahalaga ang tamang pagsusuot ng Personal Protective Equipment o P P E bago mag-spray. <coughs> Ay, nako, huwag nating hayaang mangyari ito sa atin. Narito ang limang mahalagang P P E na dapat suotin. Kapag magsispray ng pestisidyo, siguraduhin suot ang mga sumusunod. Guwantes para maprotektahan ang ating kamay sa direktang paghawak ng kemikal. Maskara o respirator para hindi malanghap ang nakalalasong usok o singaw. Goggles o proteksyon sa mata para hindi mapasukan ng kemikal ang ating mga mata. Long sleeve na damit at long pants upang maprotektahan ang ating balat mula sa pestisidyo. Bota o gamit na sapatos para hindi mapasok ng kemikal ang ating paa. Headgear o sombrero para sa proteksyon laban sa sikat ng araw at sa mga bagay na maaaring bumagsak mula sa taas. Siguraduhin din ang tamang pagsusuot. Una ang guwantes, tapos ang maskara, goggles, at iba pang proteksyon. At pagkatapos ng trabaho, dahan-dahang hubarin ang P P E upang hindi makontaminate ang balat. Ay, mali yan! Dapat hugasan muna ang kamay bago hawakan ang muka. Tandaan! Ang tamang P P E ay proteksyon mo laban sa sakit at aksidente. Huwag kalimutan ang guwantes, maskara, long sleeve na damit, bota at sombrero.